Ano yung take nyo, sir, na ma-livestream to? Marami kasing nagsasabi na mapopoliticize pag ano, anong tingin nyo po?
Onti na lang, ano yan eh, bibigay na yung ICI. Kasi recently, di ba, parang ang sabi nila, middle ground, compromise. Hindi kami magla-live stream, but we will do regular press con or summary reports, which is dati hindi nila ginagawa, di ba?
Oo. Yes.
The public really wants to know and hear kasi tayo, hindi naman tayo bata. We can assess for ourselves whether or not a certain resource person or witness is credible. So pag pinanood natin yan, kahit may DDS script, kahit may Marcos script, kahit may Kakampink script, kahit anong script pa yan, no? Ang taong bayan, that's our democratic right to come up with our own opinions and what we see and what we hear from what we hear.
Yeah.
Okay, ang dami talagang nangyayari sa ating bayan.
Oo.
Ito, nagkaroon pa ng mga paglindol at saka pagbaha. Kumbaga, medyo natabunan ng konti, ano? Although may kinalaman pa rin dahil nga sa mga pagbaha.
Oo.
Pero yung lindol, medyo natabunan nga rin yan ng konti. Ito mga nangyayari.
At sana hindi matabunan. Oh, because the earthquakes are showing the substandard
Yung mga infrastructure.
Yes, connected pa rin.
projects, right?
Yes, infrastructure pa rin.
Connected.
Kaya nga, and attorney, no, sorry, lilipat din ako.
Oo.
Tsaka nakita mo na yung mga antics nitong si Congressman Barzaga, no? Yung nakita mo ba, partner, yung nag-aabang, akala ko nga AI, nag-aabang siya doon sa gate ng ano. Sir, ano nakita nyo dito doon sa may
Doon sa gate ng
Forbes Park.
Forbes?
Although I think that's satire.
Forbes, oo, na,
Yeah, oo, pero di ba may isa pa siya dati, ginawa na rin kasi niya yun eh, yung umupo siya doon sa...
Sa labas ng Office of the Speaker.
Yeah, oo, di ba? So, anong tingin niyo doon sa ano, doon sa mga ganyang antics na ano? Kasi may mga nagsabi na wag, oo, pero sabi nga wag na lang pansinin yung mga ginagawa niya na ganong klase.
well, satire daw eh.
Well, naawa ko kay Congressman Kiko Barzaga, no? Because I'm not sure if he's doing it correctly as a congressman.
Yeah.
Because he's being paid by our taxpayers' salary or money, no?
Yeah.
Yung salary niya. So, is that how a congressman should be? Of course, his supporters would say, there's nothing wrong with that. That's his freedom of speech, that's his political stance, etc. Pero iba ang ethics eh, for congressmen, di ba? Iba yung how you should behave inside the house, how you should behave with other congressmen, how you should call for a rally. It's okay to call for a rally.
Yeah.
Pero parang borderline seditious or inciting to sedition yung iba niyang mga pinagagawa. So, it's really questionable why he's doing those things unless he's just a narcissist. Meaning, he likes the fame. He likes the attention.
Parang bigla na lang siyang lumitaw na. Parang out of nowhere <laughs> nitong <laughs> since yung he wanted to become speaker na nagulat na lang tayo, sino ba?
Kaya nga eh.
I mean, hindi naman talaga siya ganun kakilala dati.
Oo.
Is he doing this on his own? O baka may mga
Or may tao sa likod na nag-aano sa kanya.
Yes, pwede rin.
To be fair naman kay Congressman Kiko, nakikita ko na ano talaga siya, he's his own personality. He's a very
Okay.
Okay.
unique Personality. Ang problema, parang wala siyang social cues na hindi ethical or correct yung iba niyang mga pinagagawa.
Oo.
Again, we go back to narcissism because he seems to be a spoiled brat. He's like a nepo baby. And no offense to him because he's a congressman, di ba? Ang sinasabi ni na Congresswoman Garin, sinasabi ni Speaker Puno, Deputy Speaker Puno, no? Sabi ng nanay niya na mayor ng Dasmariñas, Cavite, "Alagaan nyo yung anak ko, huwag niyo masyadong bigyan ng trabaho, ha." Sabi yan, sinabi yan ni na Congresswoman Garin, tsaka ni na Deputy Speaker Puno, no? Which means, para siyang spoiled ano talaga, kid. Kasi na, huwag niyo masyadong bigyan ng trabaho. Baka nasanay siya na ganun sa Dasmariñas, which is balwarte nila. Because it's a political dynasty.
Oo.
Oo, kaya itong mga ginagawa niya na to, kumbaga, ganyan na talaga siya ever since.
Oo, eh.
Hindi to out of the blue.
Nasanay na siya sa ano eh. Sa Dasmariñas, he
Oo.
Oo.
loves to be popular. He loves to be
Yeah, he's been doing all these things pala even before. Kasi if you look at his mga posts from before, yung mga campaigns niya, and sumasayaw, kumakanta, and all that.
Nagmamiyaw.
And Kong Meow, yung kanyang
Nagmamiyaw-miyaw, yeah.
Yes, so...
trick or kanyang stunt, no, na meow meow.
Oo.
Ginagawa naman niya sa Dasmariñas. Pero it doesn't look proper or ethical na yung 300,000 plus na binabayad natin in taxes to him. Eh, ganun ang asta ng isang congressman.
Oo.
And then going back sa tanong mo kanina, ma'am, di ba? Bakit ba siya biglang sumikat? Ako kasi ang sagot ko dyan, nakikita ko, no, and Mayor Vico has answered this.
Yeah.
Congressman Kiko is being compared to Mayor Vico because may mga taong naghahanap ng millennial or Gen Z na kasing political ideology nila.
Yeah, yun nga eh. Yun nga din yung nakikita ko eh. Yeah.
Wala kasi silang makita na parang bata na same ideology nila, which, let's be frank about it, is really more or less Duterte aligned.
Oo.
Mga supporters ng Duterte naghahanap ng batang parang pro-Duterte or anti-Marcos.
Yeah.
So nakita nila kay Congressman Kiko Barzaga, pero they're incomparable eh.
Oo.
Mayor Vico was a Nepo baby. When I say was, kasi he shed it.
Oo.
Di ba, pinatunayan niya ang sarili niya eh. Nag-work muna siya, councilor, mayor, etc. Meron siyang mga track record. Si Congressman Kiko Barzaga, pag tinanong ba, ano ang nagawa niyang maganda? Sa Dasmariñas, nawala ba corruption?
Kaya,
Nasagot ba niya na hindi siya corrupt? Kasi sa iba niyang interview, parang hirap siyang sagutin eh, na hindi siya corrupt eh.
oo.
Ang dami niyang pera doon sa social media. Nasa mukha niya. 1 million, if you count it.
Talaga? Yung mga
Yes.
Yeah, yun sa picture.
pera na yon, 1 million ba yun?
Yun talagang legit na picture yun.
Eh, di ko alam may itsura ng 1 million eh.
Yung nandito, yung nandito, yung
Oo, nakita ko yun eh.
Oo, yung parang
nandito.
Oo.
gano'n niya sa, parang sa gamit pera.
Tapos nagse-cellphone pa siya with pera. Is that ethical?
Yes.
Is that a congressman should be? Alam ko kurakot sila ha, pero magkunwari <laughs> naman sila na wag silang kurakot.
<laughs> Huwag naman lantaran.
Ang hirap. Ang hirap siguro magkunwari, ano, pag ganyan. Alright, bilang panghuli na lang po, paano sa ating mga taong bayan ngayon na nagmamatsyag, nanunood, hindi malaman na ano ba nangyayari sa ating bayan, ang gulo-gulo na. Kumbaga may iba nagsasabi, napaka-unstable na, kawawa naman ang, sa bandang huli, ang nagsasuffer tayong mga Pilipino. So, how do you, kumbaga, what do you make of this? Bilang isang Pilipino na nawawalan na Ng pag-asa <laughs> sa ating bayan at sobrang ano na po sila, depressed. Ang dami ngayon ano, frustrated and galit.
Yes. Frustrated.
There's a lot of reason to hope pa din, no? I don't think we're unstable because the center, the middle class, is holding strong. Napatunayan yan, September 21 rally.
Yeah.
And then we are sustaining it with weekly Friday protests, culminating in the November 30 rally. So, hindi tayo mawawala ng pag-asa because the good governance models like Mayor Vico and other good governance politicians, they exist. We just need to promote more of that, vote more of that, and support more of that.
Alright.
Oo, at huwag magpa-distract sa mga ibang antics.
May pag-asa pa rin, no? Maraming salamat po,
Attorney Jess Falcis, sa pagpasyal dito sa Arangkada Balita.
Jess Falcis.
Thank you for inviting me.
And next time, sir, sana ma-invite namin uli kayo dito. Sir, salamat po.
Anytime.
Mabuhay po kayo.